Ay, reg na naman wanang aldaw. Pirmi na sanang reg. Ray nina niya. Lakadimalas ko talaga wanang aldaw. Whew. Ay, buray nina niya si Madiris.
<sighs> O, ta idi ka. Sinabihan ko na ika, ika muna mag-proxy sa TUPAD. Ta alam mo man sana nakapila ako sa AKAP, payout baga wana. Lamo kayang dunong para sana oras ika may paratindeg. Sayang man baga sa 450. Di mo naintindihan, sayang kana 450, lakadipisil magpalista sa TUPAD. Tapos abo mo ba sa magibo?
Nga kaipuhan pa mag-proxy sa TUPAD? Nga kaipuhan pa? Mao ko ba taga to kay ika nakapangaran?
Ata na ka man ako nakapangaran kasi nakalima na ako. Grabe man kaya ika man, nakapasla mo man. Sobra-sobra man ika, nakatulo na. Ay, alay ka ma. Alay ka ma. Ma, alay ka ma. Alo. Ah! Buray! Ah!